Kaya ko po tinawag na Mission Thessalonica. Iparis ninyo sa kagaya ng sitwasyon ngayon. Kunyari, Filipos ang LA. Si San Pablo, si Brad Eli. Nandoon siya sa Brazil, Thessalonica. Gusto niyo makagawa ng bagay na nakalulugod sa Diyos, mga kapatid? At hindi lang basta nakalulugod, lubhang nakalulugod sa Diyos. Magpadala tayo ng mga para sa kailangan ni Pablo o ni kapatid na Soriano. Bakit? Nandun siya sa Thessalonica eh. Nangangaral siya ron eh. Kailangan talaga niya ng suporta. Oo, nalulugod ang Diyos. Present ka palagi, miski minsan eh, nakakatulog ka. Hindi ka nakakalimot, nag-aabuloy ka naman. Sabihin nyo, eh iba pa po ba yun, Brad? Alam nyo, marami nang nagtanong sa akin ng ganun eh. Eh naghulog naman po ako na ako sa kahon eh. Ano pa po yung sinasabi nyo? Iba pa po ba yun? Alam nyo, iba po talaga yun. To be honest and frank with you, mga kapatid. Ako'y busog, palibhasa ay tumanggap kay Epafrodito ng mga bagay na galing sa inyo. Talagang material ito eh. Pinadala ng mga taga-Filipos kay San Pablo nung siya'y nasa Thessalonica. At hindi po nangyaring minsan lang. Kasi maliwanag yung sinabi niya sa talatang 16, nagpadala kayong minsan at muli para sa aking kailangan. So, magsamantala tayo. Ang ibig ko lang i-point sa inyo, maiksi ang panahon. Magsamantala tayo, mga kapatid. At sana makita ko, kasi Thursday. Oh, sa Thursday, pabalik na rin po uli ako ng Brazil. Sana makita ko dyan sa mga petsang ipinost natin dyan, maraming mga taga-LA ang nagpunta. At hindi lang basta nagpunta. Mismong mga LA, taga-LA, North at saka Central, may ipinadala sa mga nagpunta. Yung mga inaamag ninyo, mga kapatid, eh, ginamit ni Brother Eli kanina yung mga terminology ng Portuguese. Eh. Sa Tagalog yun, kumbaga, pakawalan mo na. Anin mo yan. Gusto mo bang yan ay maging pasis mo para maiwan? <laughs> Kailan mo yan gagamitin? Kailan mo yan itutulong? Ah? Ang pinaglalaanan mo ba yung 1,000 years na maiiwan ka o yung 1,000 years na masasama ka sa pag-agaw at maghahari, mangangaral kasama ng Panginoong Hesukristo at ng kanyang mga apostol at mga unang Kristiyano ng una?
Yung mga bank account nyo na pinapahiram ninyo para ano, mag-e-transfer.
Ay, delikado yan, no?
Yung delikado yan.
Yung mga naglo-loan. Nako.
Oh, yung mga kaya mukha sana na-absorb Oo.
May cases na ganyan, na mga ano.
Oo. Kaya sana na-absorb nila na yung mga lessons na ano no, na noon pa natin sinasabi yan eh. Diba? So hindi lang ngayon ano, validated na tayo, no?
So, hindi lang validated na tayo, no?
Hindi lang tayo yung nagsasabi, meron ng ibang third party na nagpapatunay na hindi safe na makiayon ka lang na makiayon, ano, use your critical thinking.
Or your critical.
Yes, saka ano, si Rick hindi bias, di ba? Dahil hindi naman siya naalis sa MCGI, di ba?
Oh. Oo.
Pero yung mga ina-advise niya, same thing sa ano, na hindi mo masasabi na dahil nag-exit lang siya, nag-exit sa MCGI kaya niya nasasabi yung mga bagay na yan. No. Hindi naging MCGI si Rick Rose. At the same time,
Isa pa, Adele, illegal. Ano, halimbawa, a doctor ka, professional ka, no? Nag-i-issue ka ng peking med certificate. Yung lisensya mo, wag, doc, mga doc na mga kapatid dyan, ano, wag niyo pong i-compromise ang inyong mga lisensya. Professional license niyo yan. <laughs> Pinagtrabahuhan niyo ng napakahabang panahon. Tapos, eh, ano, mag-i-issue kayo ng peking med certificate. Ah, itinataya niyo yung pinagpaguran ninyo. Oh, yun ang ano, yun ang mahirap. Huwag kayong maki-attend-attend kayo, ganyan, sayaw-sayaw, kaway-kaway, pag-ibig, ganyan, okay lang yon. Pero pagka gagamitin na kayo sa something illegal, without.
illegal. Oo.
Oo.
Oo, stay away na. Oo.
Oo.
Matuto kayong tumanggi. Pero siyempre, of course, kung halimbawa pa na, hindi ka pa nagigising, illegal pala.
Mm.
Alam naman nila illegal yun, pero just because of the delusion na Diyos na bahala, no? Yung ginagawa ninyo is for the better grupo, ay koko talaga yung professions nyo, no? Kaya marami nang gumawa niyan, Ate Pechay before, no? As a matter of fact,
Isa pa, Adele, meron yung ano, yung isang kapatid na nurse o na nareklamo siya sa Tulfo, di ba natulfo siya dahil yung investment scam niya. Ewan ko lang kung may kinalaman MCGI doon ha. Pero dahil sa illegal activities niya, masasalo ba siya ng MCGI doon? Hindi. That's your problem now. O, di ba? So, kung ano, ma-involve kayo sa isang high control group, lagyan niyo ng boundaries para hindi kayo madamay, ba?
Marami ng mga ano yan, mga cases na Na-compromise yung mga ano, di ba? May mga nakulong pa nga eh.
Oh, may mga nakulong na. Di ba?
Sa Middle East, meron ganyan.
Hindi, ito ang hindi unreasonable fear, yung makulong dahil sa kulto. <laughs> Ba? Middle East?
Oo.
Oh. Ano, na isalba ba sila ng MCGI sa pagkakakulong? Hindi. Meron namatay na sa loob. Oh. Kawawa. Di ba? Ay nako. We can't stress it hard enough. <laughs> Di ba?
Tsaka not necessarily na ano ka makulong or to the point na makasuhan ka because of ano no na kinompromise mo yung ano mo, yung profession or yung ano yung isang bagay na ginawa mo na illegal.
Ingat, ingat din.
Yung mga simple things like yung work mo nako-compromise na, di ba? Dahil sa kulto, eh that is something ano na rin eh, medyo ingatan ng mga ano, ingatan ng mga closet, no? Na wag makompromise yung kanilang mga trabaho.
Oo.
Kasi may mga ganyan cases like yung doon sa yung kasagsagan ng Mission Thessalonica, ano, na mayroong nung ginamit ni Josel Mallari yung about to sa anytime soon, ano, malapit nang dumating ang Kristo, anytime do darating, eh kailan nyo ibibigay yung mga inaamag ninyo, yung mga nakatago dyan.
Oo, isa pa yan. Oo. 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 Oo.
Merong kapatid, ano, sabi nung isang source natin na bautisador, na winidraw yung kanyang ano, yung kanyang retirement fund.
Retirement fund.
Oo, yung ano ba tawag doon?
Oo. Eto
401 ba yun? Parang gano'n.
401k sa ano yun, sa US 401k dito sa amin, ano,
401k. 401k, oo.
oo, dito sa amin ano, RRSP tawag. Yung ganito yon, kwentuhan ko muna kayo tungkol sa retirement fund. Ano. Yung retirement fund, ano yan, either hinuhulugan mo hanggang sa mag-retire ka or hinuhulugan mo at saka may parte yung employer mo na hinuhulugan niya rin para sa'yo.
Oo.
Ganon. Ngayon, pag gagamitin mo na yun, ano, pag hinuhulugan mo yon, walang tax yon, Adel. Halimbawa, magpa-file ka ng income tax, yung kinontribute mo sa retirement fund mo, hindi yung tataksan ng gobyerno.
Mm.
Yung part na yun, ano. So, lumalaki yun. Nasa interest pa yun, ano. So, pag nagretiro ka, meron kang aasahan na source of income or so ano, pang negosyo or whatever, pang start ng business, ganyan.
Mm. Mm.
Ngayon, pag winidraw mo yon, ano, Adel, nang hindi pa oras, yung hindi ka pa mag-retire pero gusto mo nang withdrawin, pwede. Pwede yun yung sinasabi nila ano eh, na ano, inaamag daw.
Mm.
Pag winidraw mo yon, Adel, saka yun tataksan ng gobyerno.
Oo.
So, yung pera mo na ikaw ang naghulog-hulog-hulog, ano, sa halip na walang tax yun at makuha mo yun ng buo pag nagretiro ka, anong nangyari doon?
Okay. Kung nag-retard ka.
Nabawasan pa yon. Ibig sabihin, nawala. Na you basically you drained, you waste your money into the drain. Tapos yung the rest ibinigay mo na doon sa kulto. Very, very unwise decision. At saka ito pa, ano, Adel, pagka yung kasing RRSP, oo, yung 401k, ano, pwede rin magamit yun sa ano eh, withdrawin ng early on at magamit mo yun sa, let's say, bibili ka ng bahay mo, first time home buyer.
Capital. Business.
Halimbawa, bibili ka for the first time ng bahay.
Ah, okay, okay.
Oo, pwede yung gamitin din na hindi rin tataksa ng gobyerno yon pag first time home buyer ka, yun ang ginamit mo, no? Tapos, ano, ibabalik mo rin, huhulugan mo pwede. Ganon. Yun, matalinong ano, use of money yon, resources.
At least nakinabang ka.
Oo, nakinabang ka.
Nakinabang ka.
Oo. Pero pagka winithdraw mo yon, tapos, ano, tinaksan ng gobyerno, wala na yon sa government na yon. Tapos yung <laughs> the rest binigay mo sa kulto, talong-talo ka. Oo. Meron palang gumawa niyan, yung winithdraw yung 401k nila.
So, yun nga yung
My goodness.
Meron, di ba, yun nga yung kasagsagan ng expose natin ng ano, Mission Thessalonica. Ang sabi nga nung ano na meron siyang ganong, although hindi naman totally confirmed, no, pero yun yung kanyang ano, yun ang nakaabot sa kanyang balita na merong kapatid. Sa ang hindi nga natin alam kung meron pang iba, baka marami pa yung gumawa nun, di ba? Na withdraw yung kanilang retirement fund, no? So, yun yung sinasabi natin na hindi lang yung i-compromise mo yung sarili mo dahil alam mo na illegal, eh i-compromise mo pa rin. But kahit even yung ano, yung mga ganyang cases, no, yung retirement fund, yung trabaho mo na supposed to be ay pantulong mo sa pamilya mo, no, sa future mo, eh nako-compromise even yung future mo, no. So yun yung mga masasaklap o sa kumbaga saklap moment nga daw, no, sa mga nakukulto. Kaya kung halimbawa closet ka at alam mo na na there's something wrong is going on, so you have to be ano to be careful at maging safe ka lagi, no. Wag mo i-compromise anything, lalo na yung future mo, yung pamilya mo, yung trabaho mo, no? Make it sure na secure ka palagi, no?
Yun ang sinasabi natin, Ate Pechay. No? Kasi kagaya kagabi may nakausap ako, no, na isang closet. Bago lang, Ate, June pa lang siya naging closet, Ate Pechay. Hindi niya alam ano yung pondahan ni Ate Pechay, tinatanong niya. Sabi ko, that is one of the program ng Broccoli TV na more on expose, no, sa mga sa loob ng MCGI. Sabi ko, check mo lang doon sa ano ko sa FB ko nakapin yun, mga previous topics natin, ano. And sabi niya nga, hindi siya makalantad pa or makapag ano dahil nakaanib yung kanyang buong pamilya, yung kanyang mga angkan, <laughs> even yung mga kamag-anak ng kanyang mga asawa. So nahihirapan siya, sabi niya, napakahirap po, Kuya Adel, kasi talagang mga pangapanatik ng aking asawa, pamilya, to the point na yung kanilang anak na nag-aaral, ano, ay pinipigilan, no? Ang sabi pa daw ay di bali ng ikang huwag na mag-aral basta makadalo lang, no? Ganun daw ang
Eh, eto, bibigyan ko sila ng tip. Halimbawa, ano, parents nila, no, o kaya anak nila, mag-aabot sa gawain daw, ano, kung ipapadaan nila sa inyo, kunin nyo na, itabi ninyo, isave ninyo, ilagay nyo sa savings. Ano, kahit saan, retirement fund, sa savings fund, emergency fund ninyo, pag may nagkasakit sa inyo, ano, pag nakuha niyo yung mga pera ng mamahal niyo sa buhay, huwag niyo ibigay sa kulto. <laughs> Inyong pera yan. Oo, kaya ano, tulong niyo na lang sa kanila. Na ano, i-save ninyo, huwag niyo lang ipaalam, ano, para pag sila yung nangailangan, meron kayong madudukot na hindi kayo nakaasa sa ospital, na hanggang ngayon di pa tapos, ano, kailan ba matatapos yan, namamaga na yung mukha ko, malaki na yung puso ko, <laughs> di ba, mamatay na. Si Totoy Bibo, hindi, ano, kailangan pang tulungan ng ibang tao para maibsan yung karamdaman niya ngayon. Oh, so kung halimbawa, mga mahal niyo sa buhay, nagpaabot, paki-ano na lang, pakihulog sa box, huwag niyo na ihulog sa box. Ano ninyo, i-save ninyo, lagay ninyo sa inyong emergency fund. Ano, tulong niyo na lang sa mga mahal niyo sa buhay.
At kayo mga taga-Filipos, nalalaman naman ninyo na nang pasimulan ang Ebanghelyo, nang ako'y umalis sa Macedonia, alinmang iglesia ay walang nakipagkaisa sa akin sa pagkakaloob at pagtanggap, kundi kayo lamang. Tuloy.
Tuloy, sapagkat sa Tesalonica ay nagpadala kayong minsan at muli para sa aking kailangan. Kaya ko po tinawag na Mission Thessalonica. Iparis ninyo sa kagaya ng sitwasyon ngayon. Kunyari, Filipos ang LA. Si San Pablo, si Brad Eli. Nandoon siya sa Brazil, Thessalonica. Gusto niyo makagawa ng bagay na nakalulugod sa Diyos, mga kapatid? At hindi lang basta nakalulugod, lubhang nakalulugod sa Diyos. Magpadala tayo ng mga para sa kailangan ni Pablo o ni kapatid na Soriano. Bakit? Nandun siya sa Tesalonica eh. Nangangaral siya ron eh. Kailangan talaga niya ng suporta. Hindi ko mo, okay na tayo rito, may lokal na tayo. Ganda nga ng lokal natin ngayon eh. Masaya na tayo, tayo-tayo, nandito na. Hindi po ganun. Mga kapatid, oo, nalulugod ang Diyos. Present ka palagi, miski minsan eh, nakakatulog ka. Hindi ka nakakalimot, nag-aabuloy ka naman. Sabihin nyo, eh iba pa po ba yun, Brad? Alam nyo, marami nang nagtanong sa akin ng ganun eh. Eh naghulog naman po ako na ako sa kahon eh. Ano pa po yung sinasabi nyo? Iba pa po ba yun? Alam nyo, iba po talaga yun. To be honest and frank with you, mga kapatid. 4:18, binasa natin ng 15, di ba? 6, 17. Sapagkat sa Tesalonica, sabi niya, ay nagpadala kayong minsan at muli para sa aking kailangan. Tuloy. Hindi sa ako'y naghahanap ng kaloob, kundi hinahanap ko ang bunga na dumadami sa ganang inyo. Datapwat mayroon ako ng lahat ng bagay. Ako'y busog. Bakit busog? Ano to? Material to. Alam nyo, hindi naman po pwedeng yung spiritual na bagay tayo magbigay kay kapatid na Soriano. Tayo magbigay ng spiritual kay Pablo. Hindi eh. Bakit po? Ako'y busog, palibhasa ay tumanggap kay Epafrodito ng mga bagay na galing sa inyo. Talagang material ito eh. Pinadala ng mga taga-Filipos kay San Pablo nung siya'y nasa Tesalonica. At hindi po nangyaring minsan lang. Kasi maliwanag yung sinabi niya sa talatang 16, nagpadala kayong minsan at muli para sa aking kailangan. So magsamantala tayo. Ang ibig ko lang i-point sa inyo, maiksi ang panahon.
Magsamantala tayo, mga kapatid. At sana makita ko, kasi Thursday. Oh, sa Thursday, pabalik na rin po uli ako ng Brazil. Sana makita ko dyan sa mga petsang ipinost natin dyan, maraming mga taga-LA ang nagpunta. At hindi lang basta nagpunta. Mismong mga LA, taga-LA, North at saka Central, may ipinadala sa mga nagpunta. Yung mga inaamag ninyo, mga kapatid, ginamit ni Brother Eli kanina yung mga terminology ng Portuguese. Eh. Sa Tagalog yun, kumbaga, pakawalan mo na. Anin mo yan. Gusto mo bang yan ay maging pasis mo para maiwan? <laughs> Kailan mo yan gagamitin? Kailan mo yan itutulong? Ah? Ang pinaglalaanan mo ba yung 1,000 years na maiiwan ka o yung 1,000 years na masasama ka sa pag-agaw at maghahari, mangangaral kasama ng Panginoong Hesukristo at ng kanyang mga apostol at mga unang Kristiyano ng una? Oh. Diretsahan na lang naman eh, kasi solid naman po ang batayan eh. At hindi naman tayo nananakot. Bakit ba? Eh, sino ba kailangan mong takutin pa sa atin? Hindi ba? Yan po mga kapatid. <clears throat> At gaya ng sabi ko, kung aapat pa lang ngayon, pwede pa kayong humabol. Malay nyo, kung minsan kasi pagka nag-check kami, murang ticket po eh. Hindi naman mahirap sa atin siguro, lalo na hindi naman madalas, umabsent ka ng isang linggo. Kasi kung titingnan nyo yung itinerary na yon, 1 week lang po yun eh. Aalis ka ng linggo, Sabado nandito ka na. Compact yun. Araw-araw yun, makakasama nyo na ng personal si Brad Eli. At chance ng mga taga-LA na hindi makapunta, ang makapagpadala naman sa mga pupunta. Walang iniba kay Epafrodito kasi gaya niya sabi ni Pablo doon sa 4:18, sapagkat tumanggap ako kay Epafrodito ng mga bagay na galing sa inyo. Filipos ang kausap niya. Ang naging tagapagdala nung padala ng mga taga-Filipos, si Epafrodito. So si Epafrodito, manggagawa ng Filipos po yan, ng lokal ng Filipos. At sa akin nga, sabi ko nga, lalo na mga manggagawa, kung yung ibang mga lugar nararating nyo, wag mangyari na ang Brazil hindi nyo marating. Ibang lugar, ibang bansa, mararating mo. Ibang probinsya, ibang state, mararating mo. Canada, nakakatawid ka. Pilipinas, nakakapagbalik-balik ka. Mas malayo ang Pilipinas kaysa sa Brazil. Ayan lang ang Brazil, bababa ka lang. At mas maraming murang ticket dyan.
Ha? Mas maraming murang ticket papunta ng Brazil kaysa sa Pilipinas, mga kapatid. Mag-aabang lang kayo, lalo na yung mga promo. Minsan may flash sale. Lumalabas po yung mga yan eh. So, abang-abangan niyo yung mga petsa na yan. At malay nyo, lalo na kung gusto mo talaga, malay mo ibigay ng Diyos. Kung minsan kahit medyo may kamahalan yung ticket, bibigyan ka naman ng Diyos ng pambili dahil gusto mo talaga. Oh. Eh, dami sa atin eh. Ewan ko, parang sa inyo, hindi ba mahalaga na makita nyo ng personal si Brad Eli, mga kapatid? Wala bang parang desire sa kalooban ninyo na si Brad Eli makasama ninyo? Si Brad Daniel, ganun din? Oh. Samantalang, kung meron pong pinakaimportanteng tao sa panahon na to, kung merong pinakaimportanteng tao sa panahong ito, wala pong iba kung hindi ang dalawa na yan. Bakit? Yung magagawa nila sa pagkasangkapan ng Diyos sa kanila, hindi naman magagawa kahit na ng magulang mo, kahit pa ng asawa mo eh.